Tay po, pwede po ba magtanong? Anong barangay po dito?
Ay, may Can Ramos. Adto, Bantay. Adi, likod. Ini Can Ramos.
Can Ramos dito.
Oo.
So, Tay, pwede ko po bang malaman yung pangalan ninyo?
Oo, Mario.
Mario?
Mario Perez.
Mario Perez. Mga ilang taon na po kayo nagpe-pedicab sa tingin niyo?
Ay, sus, Maria na, mga sobra 40 anyos na.
40 years.
Oo.
So, mga ilang taon na po kayo ngayon yan?
Ha?
Ilang taon kayo?
Ay, 60 na.
60. Senior na po pala kayo, no?
Oo.
Bakit po nagpe-pedicab pa rin po kayo ngayon?
Para. Diri man luya. Kami lang malaksi.
Pero yung
Magpedicab, maluluya ka.
Kapag nasa bahay lang po, no?
Oo, oo, man exercise. Nakasulod sa sitwasyon, di ba? Kaya maluya ka.
Pero may mga anak po kayo, asawa?
Ang may anak. May mga trabaho.
May mga trabaho na.
Oo. May mga apo na ako.
So ginagawa mo lang to para exercise sa katawan.
Oo, exercise,
Tapos extra income din po, no?
Para malaksi, makusog.
Ayun, maganda yun. Magandang ano yun, mindset.
Makusog ko, ano, ya.
Pansin ko po, maraming ano ngayon dito sa inyo. Magpipiesta na po ba?
Oo, ang Biyernes, ika-15. Pista na, ika-Huwebes. Ika-pira na Huwebes? 15. Kahit pista din, may 14, 15, 16, tulo ka adlaw. Didto, 16. Dinhi sa 15. Dali Can Ramos, 14. Pero kung doon naman yun eh. Ito ba, doon nila sawa nga ni Can Ramos. Oh, Can Ramos, ano yung sawa nito ba? Kaya meron pa man nakakaupot na din nga. Sa 15 may panahon mo na meron magkon, wala magkon. Amo, ito, ganun daw doon nga ni 15. Iba, naaraw nila, 14 pala.
Ngayon, kaya tayo, taga anong barangay kayo?
Pakan Ramos.
Ah, magpipiesta din pala sa inyo.
Oo, kapila ko sa eskwelahan.
Ano handa natin ngayon?
Mag-aaral pa.
<laughs>
Araw kung pagsasabutan ito kung paano.
Pag malapit-lapit na.
Mga na, oo, pag katapos ng 13, amo na. Sasabutan na pag 14, 13.
Pero kahit hindi naman no karamihan, basta meron para sa santo.
Oo, oo. Kahit kunti lang, basta mayroon ka.
May handa.
Tayo, ganun.
Ano?
Bisan waray, nasimba na lang.
Ah, yun yung maganda. Kahit walang handa, basta magsimba.
Nasimba na lang.
So, may isa pa akong tanong, Tay. Sa kabataan ngayon, ano po masasabi ninyo na pag binibigyan ng 100 pesos na baon, nagrereklamo?
Bahin damo paraliton. Siyempre, mahal na kami na. Mahal na kapliton, mahal sa soft drinks, mahal. Eh, mga pagkitaran lang, mahal diya. Kay, nakaw man ito nila, nasa ko nila. Aga kulop. Pag aga, mais na. Pagkakulop, mais na. Kay masakay pagkuan. Pwede ka, Pwede man nila pagmakta.
Pwede ka. Pero kung may magbibigay sa'yo ng 100, malaking tulong na ba yun sa inyo?
Oo. Ako na ito niya ko eh.
Ano na, sa panahon ngayon, magkano pamasahe po dito? 10 piso.
10 piso. Pag abot mo sa Santo Niño, 20 na. Dalawang 10 na.
Mga, sa isang buong araw, matagal ba kitain yung 100?
Danay, oo, na, depende.
Pag may pasok, Pag may pasok, medyo mas mabilis.
Pag masurong.
Pero pag walang pasok, walang tao,
Ay, hindi, hindi. Pag binubuenas ka la, madagmit. Ay, tungod nga, damo mo ito.
Ah, marami yung pedicab dito?
Oo, damo.
Tapos yung mga e-bike pa, no? E-trike.
Oo, ini nga, oo, yung mga kalkulo ito, mga harani namin.
Ah, yun.
Harani, hindi, oo. Bakit pedicab, eh,
Tsaka ano, no? Rehistrado po sila dito.
Oo. Amo na ito, papakalamot ko ng mga
Iya, eh.
Mga wow. Eh, pan man nira mag-black
Nananghalian ka na po, Tay?
Oray pa, pan ako na nanghalian, kinais na man ako.
Oh.
Ala 1.
Ala 1.
O, ala 1, ganun, alas 2. Ganun, alas 3.
So, paano po, Tay? Yun lang po, nagtanong-tanong lang po ako eh.
Oh, sige.
Mauna na ako.
Lang ito.
Pero bago po ako, ano, bago po ako umalis, tanggapin niyo po ito. Sige na po, kahit unting tulong lang, pambiling bigas lang po.
Salamat.
Thank you. Ingat po, Tay. <laughs> Sige po.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!